Sa General Santos City, kalaboso ang dalawang individual kabilang na ang isang driver sa buy-bust operation sa syudad. Ang blotter sa report. Himas reha sa mga sospek na kinilala sa alias na Digong, residente ng Barangay Conel, General Santos City, at alias Eve, residente ng City Heights. Ikinasang operasyon alas 11:30 ng gabi, araw ng Linggo, July 27 sa Barangay Conel. Nasamsam mula sa kanilang pag-iingat ang 11 heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na 193,392 pesos at isang 1,000 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Agad na dinala ang mga sospek sa Police Station 9 para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Kasalukuyang inihahanda na ang mga kaso laban sa kanila para sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang pagtutok ng Pro 12 sa mga operasyon kontra iligal na droga bilang bahagi ng kanilang layuning gawing ligtas, payapa at drug-free ang buong rehiyon.